Alas dos na nga ng hapon, nagluto nga si Geraldine ng mga pa-orders namin na biryani. Tanghali na din nga ako nagising kasi sobrang sama din ng pakiramdam ko at nilagnat nga ako dahil nga sa anti-tetano na injection.
Namamaga
Pa din nga siya hanggang ngayon. Pagkatapos kang maturukan yung mga kagat at kalmot, hindi nga muna ako pinaligo.
ang
Sabi nga sa akin, twenty-four hours akong maliligo para ma-absorb yung gamot sa pinagkagatan at pinagkalmutan.
dun sa mag
Mag-aalas tres nga tinanggal ko na yung gasa kasi maliligo na nga rin ako.
ko
Natapos ko na nga yung twenty-four hours kaya pwede na rin talaga akong magbasa. So yun nga guys, lahat talaga ng mga scratch na yan talagang tinurukan ng karayom. Buti na lang kamo yung gamot na ini-inject, hindi siya masyadong mahapde kaya hindi siya masakit. Yung talagang karayom lang yung mararamdaman.
yung
Yung anti-tetano kasi na-inject talagang nakakangalay siya, ang hapdi pa. Pati na rin nga yung gamot para sa skin test.
sobrang
Sobrang dikit nga yung surgical tape na ginamit kaya yung dominong tape talagang sumasama nga sa balat. So yun na nga, ang hirap din makagat talaga ng hayop lalo na kapag ka may rabies.
ko. Alas
Alas kwatro nga natapos si Geraldine sa pagluluto ng biryani. Sasamahan ko nga siya mag-deliver ngayon. Lately nga sobrang busy ko nga sa pag-alis-alis nga kaya hindi rin talaga ako nakakasama na pagka magde-deliver nga ng biryani.
late
Yung mga bata nga hindi nga namin kasama kasi andun sila sa kapatid nga ni Carlos.
yung
Yung una naman naming deliver, dito kami sa may Soldiers. Buti nga yung e-bike hindi pa masyadong bawal nga dito sa mga dinadaanan nga namin kasi medyo highway nga to.
namiss
Miss ko rin nga yung daily routine ko nga na to. Yung maghahatid nga kami ng mga pa-orders ng mga customer.
yung
Alam nyo ba na gustong gusto ko na talagang magkaroon ng pwesto tong biryanihan nga namin.
alam
Yun nga lang yung nakausap ko dito sa may labas lang ng gate ng Bilibid.
yun
Yung dating umuupa nga hindi pa binibigay yung turnover. Kaya nag-aantay-antay na nga lang nga kami.
kaya mas
Mas maganda rin kasi kapag ka may pwesto na para yung customer na lang talaga yung pupunta sa amin.
pagpatak
Patak pa nga lang nga ng January before, talagang naghahanap na ako ng mapupwestuhan nga namin. Medyo nahihirapan nga ako maghanap ng lugar. Yung deliver nga namin dito sa Cupang, isa na nga to sa mga suki nga namin.
yung kapag
Pagka nagkikrave nga sila ng biryani, nagme-message na lang sila sa page.
pagkat
Tapos nga naming ma-deliver lahat ng mga pa-orders nga namin, dumiretso naman kami ng Sucat. Andito nga ngayon yung nanay ko at saka yung bunso kong kapatid.
nakipag
Pagkwentuhan nga lang nga din ako saglit. Kasi ngayon lang din ulit ako nakapunta ng Sucat.
kasi
Si Geraldine nga panay nga andaan dito kapag ka may deliver nga siya dito sa may Sucat. Dito na nga kami kumain kila Mary Jane. So yun, habang kumakain nga syempre hindi mawawala yung kwentuhan. Ang dami na naman nilang kwento sa akin. Ganun din nga ako sa kanila.
ganun
Puro tanong nga sila kung ano daw ba nangyari dun sa binti ko. Kasi nga nakita nga nila dun sa my day ko.
ko
Hindi rin nga sila makapaniwala na kinagat nga ako ng pusa.
hindi ang
Akala nga nila alaga nga namin yun. Bandang alas otso trenta naman, umuwi na nga kami.
ban
Medyo ginabi nga kami kasi nag-charge pa nga ng e-bike.
pina
Na-charge ko nga kay Lembot yung e-bike nga namin dun sa mga kaibigan niya. Then nakasabay nga namin yung isa dun sa kanila.
Ako dito, papuntang Cupang. Salamat nga pala kay Lay. Lay, napakabait mo talaga kaibigan.
Na-shout na-shout out patuloy si Embot.
Oh, sana po, ma- sana po matag niyo po ako.
Sinuggest lang po ako ni Lay.
So yun guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!